Medyo gumaling-galing na ito isang kambing namin na payat. Yan ay ini-inject natin yan. No. Lipat natin yung tubig at nainitan. Good morning. Yan, may alaga kaming baboy dito. Dito. Yan yung ating black pig na gawing inahing baboy. No, dito rin. Meron din dito yung isa. So yung ating puting baboy naman, ah, pinapalaki din natin, gagawin natin inahing baboy. So ayan, nasa likod bahay lamang yung ating mga baboy, nakatali. Hindi na kailangan ng pigiri. Ayan, nakatali. Ang pakain naman sa kanila ngayon ay naka-pure feed sila, grower feeds. No, so yun yung ating gamit. Gamit namin ay uh, Ultra Pack. No, yun yung gamit natin na pakain sa kanila. Minsan naman yung isang klase, yung Nutri-Grow. Yan, depende sa availability sa mga uh, agrivet. Ngayon na may papunta ako sa kabila dahil may mga baboy tayo doon na yun na may papakainin natin ngayon ng kasaba. At uh, meron din tayong darak, tsaka um, darak, mais, feeds, pinaghalo namin yon. One sack darak, one sack feeds, one sack na mais, yellow corn. Yun yung pinagsama-sama. Tapos doon na kami kumukuha ng papakain sa mga baboy. Tapos meron kami dinadagdag din. No, minsan ang dinadagdag natin ay kasaba. May mga pagkakataon din na dinadagdag namin pakain sa kanila ay um, kangkong, kamote, talbos na kamote, kangkong, iba-iba rin. Depende sa availability. Minsan naman madre de agua or katawan ng saging. No, so dito na tayo sa kabilang bahay. Te! Ayan. Kuhanin natin yung pakainan. Ayun na pala, pinakainan ni mama. <laughs> Andun na pala si mama, pinakain niya na yung baboy. Tara, dito na tayo dun. Ito, free range yung mga baboy namin dito. Na pinapakain natin ng mga natural din ng mga pagkain. Tapos yung kambing nandyan din, pinagsama-sama namin. Ayan o, siguro. Di mama, tagal na pinapakain kaya pinakain niya na yung baboy. Pagkaon na ni mo nagkamuting kahoy, ma? Dala na ni mo kamuting kahoy? Ayan yung mga baboy namin, limang piraso.
Yan. Mais.
Nagdako man kaayo oh.
Oh, okay, kina isa.
Nagdako. Ha?
Ah, uh, sama sila tanan. Gwapo man naglawas tanan.
Oh, lahat man kay lawas.
Ayan. Mga baboy namin na. Yan ang pakain natin ay ano sa isagol naman ni ng green ma?
Ha?
Ano ng green? Ah, dahon saging. Yan, pinagsama-sama namin darak, mais, feeds. Tapos yung katawan ng saging, madahon ng saging, giniling namin, dinadagdag namin sa pagkain nila. Tapos may kasaba din, ayun yung kambing kumakain pa rin ng kasaba. Kanina binigyan muna sila ng kasaba bago ito para makahigop sila ng sabaw. Yan, katawan ng saging. Sama-sama. Katawan ng saging at feeds. Yung feeds na gamit namin, starter feeds yung hinalo namin dyan para mas mataas ang kuan.
Maburot na din mo.
Nutrition. Paboros na siguro. Ito, buntis na siguro ito. Yung inang baboy. Yung iba rin marami ng buntis dito.
Na.
Kasi pinasok na namin dito dati yung aming barako. Yan o. Ang katawan ng saging to na giniling namin doon sa aming maliit na shredder machine. Yan. Ah, ayan, pinandagdag na sa pagkain ng baboy. Yan. Tapos hinaluan namin yung pinagsama-sama pala namin na pagkain ng baboy. Hinaluan namin yun ng King's Vita Plus na feed supplement. No, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, hinahalo namin doon. Tapos ayun, tatlong sako kasi yung napaghalo-halo namin, bali tatlong pakete din ng King's Vita Plus ang aming pinagsama-sama doon. Isang kambing, medyo gumaling-galing na ito, isang kambing namin na payat. Yan ay ini-inject natin yan. Nung nakaraan, in-inject natin ng ivermectin. Tapos vitamin B complex din. Uh, week ago bago tayo nag-ivermectin, vitamin B complex in-inject ko rin dito. Kasi sobrang payat niya. Nung, mula nung nabili namin siya, ganyan talaga katawan niya. Nung matagal na siya dito. So ganyan pa rin, hindi siya umano. So ngayon, binibigyan natin siya ng vitamins. Tapos uh, purga. So observe natin yan. Pero napaka-productive niya, yan oh, anak niya. Tapos nanganak na siya. Nung nakaraan naman, twins yung anak niyan. Tapos ito naman yung barako namin kambing. Si Minggoy, sumasali rin sa pagkain. Minggoy!
Chow
Kasi Chow Chow nandiyan nakikigulo.
Ayan. So itong limang to, ito na yung mga inahing baboy natin. Tapos idadagdag pa namin itong yung dalawa na nandun kanina. Magiging pito na to sila. Tapos may isang black black pig. Mga chapsoy na baboy. Chapsoy, halo-halo yung breed nila.
Dako ni dako ko.
Ano siya, may lingin kayo?
Dili na naman.
Mas totoo.
Mao man na ang nanganak ko
Oh, kato.
Uh, mga dagkong baboy diha.
ani. Di kuan.
Ayaw siya. Kani may nanganak lagi dai.
Amo na siya naaging panganak sa diha diha.
Wala gikan ka L G kaligikan ka Juan.
Pero marag buhi na ilang ano.
Mm.
Buros na gid siguro na. Chow chow uhaw oh.
Wala ko'y mubo na ko. Wa kay mga ugbali dito ang iba.
Kaon na, murot na.
Harot na nila niya.
Agad ba anayan.
Aw.
Hasta butakal ka.
Ay, ay, ay.
Kani gutom man sila.
Uy, uwa daghan-daghanan naman si Mindoy.
Kaon po na siya kamuting kahoy.
Kauna itong mamuak ko dito, oh, malungpo ko dito nga ah, uran-uran na sila eh.
Yung kambing namin kumakain din ng taon na saging tsaka kasaba. Kamais.
Pero gwapo nga laki nga kambing oh, dako eh.
Mm, but ano pa ng laki ha? Kubtan mo na.
Ay kasi tiil ba?
Kana yung nanay, ako nag-injectionan gahapon ivermectin.
Ah. Niwang.
Kasi vitamins ako nag-usob after mga pila ka adlaw. Yung injectable, vitamin B complex. <laughs> Kulang siguro.
Niwang na bagay ko ng kambing.
Pag humana ako inject kani, lulupog, binakon na.
Hmm,
Ma, ano siguro, nasayo pa siguro kog inject. Isakitan na dito siya.
Hmm, sulod yang ulo pag tangtang sa mga niya.
Orang-orang dibangun na pud siya. Yung isang kambing namin na in-inject natin ng ivermectin.
Hmm.
Kasi mapayat.
Kana lang anak.
<clears throat> Ito yung mommy goat. Oh.
Ano?
Yung white na buntis namin, anak niya rin yon. Ayan oh, nilalabas niya yung sungay niya.
Tulis lang mo sa.
Ilabas niya, kumakain siya dyan sa labas. Kahit maraming mga makakain doon sa loob. Nilalabas niya pa rin yung ulo niya para kumain dito sa labas. Kasi dito, marami pa rin pagkain.
Sana mag-ibang kambing. Ah.
Ah, naabot kag spray diri pa?
Oh.
Aw.
Oh, kuya sa hala.
Ito, inisprayhan na rin namin ito dito banda oh. Para di tirhan ng ahas.
Kanang bubo ang buo.
Labat siguro.
Nagagmay kayo sa diya, kani man siguro to gadto.
Hmm, tulo. Manuwang kayo.
Oh, itong isa may dako-dako kari. Na.
Pangwanghigon sila kadagan. Manghigon itong nakaraan.
Dali man pala patambok kung lay butang mais no.
Gwapo ko ano? Oh. Gwapo rin sila lawas, mais. <clears throat>
Dali ra man sila uli.
Yung mga pagkain nila may mais, saka darak, feeds. Akit naman ng saging. Yung iba yun naman, nangingain na naman dito ng kasaba. Si Munggoy kumakain din kasaba. Pero yung balat hindi niya sinasali eh. Yan. Yung mga balat nandito, yung mga balat ng kasaba. Marunong sila magbalat, kinakain nila yung pinakalaman lang.
Luwa nila.
Luwa nila, no? Pagkakagat nila nung kasaba, nilalabas nila yung mga balat. Yan yung kagaling tong mga baboy natin, tsaka yung kambing. Kasi iba siguro lasa ng balat. Tsaka yung balat, meron daw ano yan, may chemical na masama sa alaga. May bubuyog na dito, oh, lumilipad-lipad. Yung ibang kambing natin, wala na dito. Kaya nagala na yun sila. Ito yung bahayan nila. Oh. Linisin ko pala muna itong bahay ng kambing.
Nila maalas at nila.
Dito na tayo. Ito yung bahay ng kambing natin. Ayan. Apya. Yung ibang kambing, may dalawa tayong buntis na kambing nandito sa kabila. Nandyan sila. Tapos yung ibang kambing natin hindi buntis nandito, sinama natin sa baboy. Tapos meron tong pinto dito. Ayan yung pinakapintuan niya. Yan, may pinto siya papunta dito. Pwede yung mga kambing natin dito muna. Tapos meron din pinto doon sa kabila. Sa ngayon, yung mga nandito, ang pinto nila ay nandun muna. So lumalabas sila dyan, doon sila kasama ng baboy. Pero pagka medyo gusto natin ilipat na naman dito sa kabilang side, ito naman yung pinto na bubuksan natin. Tapos doon naman ay isasarado. Ayan yung ginagawa namin. Tapos dito, lilinisin lang natin lagi yung kulungan ng mga kambing natin, no, para komportable pa rin sila. Yan.
So ayan yung bahay na ng kambing natin. So may walis din kami dito. Saka pansin nyo may kawayan tayo dyan. Ito yung idilaan ng kambing namin. Yung kawayan na to. May laman tong asin. Lagyan namin asin yan. Tapos may inuman din dyan. Ito sa baba may tubig din tayo. Ayan yung tubig inuman. Tapos ito dito, lagi natin nililinis. Kailangan laging malinis. Para pag uwi ng kambing mamaya, malinis na naman. Ayan. Saka yung ibang mga kung may tira-tira, tuyo. Tuyo na. Yan. Yan lang, minimal cleaning lang. Tapos, ito mga naipon na dumi nila dito sa gilid. Kinukolekta natin yan pang fertilizer naman yan sa mga tanim natin saging. Ayan o. So yung ibang kambing ngayon wala na dyan oh. May isang group ng kambing. Team kasi yan sila. May team na magkasama lagi. Ito naman yung magkasama lagi. Yung nauna. Yung nandyan. Tapos kasama lang yung mga buntis na dalawa. Dito may butas. May butas oh. Tatali lang natin yan. Yan. Sabihin may aso dumaan dyan. Aso. Kaya ganyan.
Yung baboy natin, oh. Yan, paubos na nila. Una nila pinipili mo na yung mga mais. Feeds the rock. Yung mamaya ubos na nila yan, lahat yan. O, ganyan kagaling yung mga baboy natin dito. Sa loob. Ayan, o, tara, balik tayo doon. Hanapin ko muna. Tingnan ko yung kambing. Nandun pala. Yung buntis natin kambing na dalawa. Andyan na nangingaing. Yan, magkasama silang dalawa dun, oh. Patumba na to. Ayun, meron tayo ditong napier grass. Ibigay ko rin dito sa mga rabbit. Yan, oh. Napier grass. Kahapon nilagyan ko kangkong. Yan, ngayon pala kumain silang kamote. Ah, nakain na pala sila kamote. Ito, napier grass, lalagay ko na rin dito. Saka may tubig na rin sila. Yan, oh. Lagay natin itong napier grass na pagkain ng mga rabbit. Ito medyo malambot na napier pa to, bagong tubo lang. Nakuha ko rin to para dagdag pagkain nila. Medyo malambot pa yan. Rabbit, oh. Ayan. Ayan ang gusto nila, oh. Kinain nila agad, oh. Ito, nagpapagaling to isang rabbit natin. Ginamot ko na to. In-inject ko siya ng ivermectin dahil dyan sa mga, yan, oh, mga sugat-sugat. Ito isa naman, magaling na to. Ito yung buntis na. Yan, pinapagaling ko muna bago siya magbuntis. Tapos ito, buntis na to, nasampahan na. Yan, oh, lakas kumain ng napier. Yung napier grass na to, yung medyo kakatubo lang. Malambot pa. Kaya gusto pa yan ng mga rabbit natin. Lakas kumain ng napier grass nyo. Yan ang ating binibigay sa kanya ngayon. Ito naman, yung buntis naming mga kambing. Dito. So dito nga pala, may broiler rin dito na chicken. Ay, nauntog ako ah. Kakauntog pala yan. Ayan oh. Tapos meron tayo dito ang gansa. Manok. Tapos dito rin, pakita ko rin pala sa inyo itong ating pabo. No, may pabo rin dyan. May mga sisiyo na. Ano, makain sila. Ayan yung ating mga sisiyo ng pabo. Hoy, kumusta na? Ayan sila. Nainitan yung tubig. Kailangan ko ilipat.
Lipat natin yung tubig at nainitan. Oh, diri ha. Oh. Linis. Ano natin para malinis yung ah, ano mga pabo natin, no? Cute. Yung mga maliliit na sisiw ng pabo. Ang ginawa namin, ito, naka-net siyang ganyan. Nakapalibot siya para hindi mapasok ng ibang manok pag kumakain sila. Kasi pag napasok niya ng iba pa, mga pabo, gansa, mahirapan makain yung sisiw. No, so, maliban na lang doon sa mga sisiw ng manok, sinasabuyan lang namin ng sekreto. Patago lang yung pagsasaboy ng pagkain. Tapos dito may bago kami sisiw ng manok. Sampung piraso. Pagka may napisa na manok, nagawa namin, pinapasok namin dito. Ayan o. Ito sampung piraso sisiw niya. Ayan, may isang sisiw na mahina. Ayan o. Naipit yata siya. Gawa. Kahapon pa to medyo mahina. Ayan. May mahinang sisiw. Ayan, dyan muna yun, kasama ng nanay. Dito na lang ito banda. Kakain lang yan sila kanina. Pero okay, baka gagaling pa yan. So dyan na lang muna sa nanay niya yan. Yung kambing naman natin na buntis. Kasi madalas yung ganong sisiw, pag kinukuha natin, mamatay din. So ginagawa ko yan, hinahayaan ko na lang kasama yung nanay niya. Hanggang kung mamatay, eh, kailangan tanggalin. At least kung may chance pa, kung anuhin ng nanay niya, lilimliman. Importante kasama niya yung nanay niya. So ito yung kambing namin na inihiwalay ko na space dito natin nilagay sa kabilang side sa pabuhan manukan. Pero may uh, daladalang tali para in case na do, umabot sila dun sa may kasaba. Kasi open na yun dyan banda. So pwede silang lumagpas dun sa kasaba at mangain ng kasaba. So pwede sila itali. Ngayon kasi dito pa lang sila banda sa malapit. Ayan, buntis to. At malapit-lapit na rin itong mga anak. Siguro may isang buwan siguro. Ah, pero hiniwalay na natin, sinigurado namin dito para ah, kasi dati doon nung nanganak siya, nawala yung anak niya. Baka kinain ng mga predators, ng baboy ba. So kailangan pag may mga anak, inihiwalay na namin. O dito banda. Ganun din sa mga baboy, pag uh, mga anak na, malapit na mga anak, inihiwalay na rin natin yan. Ah, dito naman marami pang damo kahit tag-init. Madamo pa rin, marami silang makain dito. Manok pagkatapos kumain, nandyan na yan. Nangain na sila dyan ng mga insects, mga damo-damo. Yan, nangitlog na rin yan sila.
Yung pabo pala, tingnan ko yung isang pabo. Kung napisa na yung ibang sisiw niya. Ito tayo. Ayan, may tubig inuman din dyan. Lalagay namin. May pabo dito pang isang naglilimlim. Actually, dito si Pabo meron din. Tingnan natin. Isilip ko baka may nagpisa ng itlog. Ayan, wala pa. Ayan, hindi pa napisa itlog niya. So, ayan. Wala pa yan. Ito dito sa loob. Oh, may bago na yung itlog, oh. Manok. Ito, kumusta? Ito, sinisilip ko kasi yung iba. Ayun. Oh, may bagong sisiw na. Napisa. Oh. Cute. Pa isa-isa lang to ah. Ayan, oh, may bagong sisiw. Yan. So, ayan. Sige, dyan muna yan. Ayan, no. Pipisa. So, ayan po, no. Yan yung ating update dito sa mga alaga natin. No? Muli po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po!